Ay, grabe. Baboy ramo. Nakahuli po siya ng baboy ramo. Ang laki, oh. Tingin niya. Grabe. Hanep, ang galing mo. Ganyan po sila magpasa ng baboy ramo. Teka, baba mo, baba mo muna. Mangangawit ka. Ayos pat. May baboy ramo. Darling, kumakain ka ba niyan?
Ano po?
Baboy ramo. Mahaba po yung kanyang nguso. Yan, pag babae po, ganyan. Tapos maliit lang yung tenga. Mahaba yung nguso, tapos maiksi yung buntot. Ang buntot po ng baboy ramo ay sobrang iksi lang. Ganyan lang ho. Tapos ganyan, mapapansin nyo, mga payat talaga yung mga binti niya. Dinala mo dito, bebenta mo, no? O, sige, bilhin ko na. Pambiling bigas. O di 1,000, isang kaban. Magkano ba isang kaban?
1,300 po.
1,300. Oh, 1,500. Makakatikim ka rin yan. Dito natin luto, litsunin natin, no? Para iuwi mo yung iba. Okay na yun, 1,500. Tapos mag-uwi ka ng mga kalahating kilo, pang-ulam mamayang gabi. No, sakto. Oh, sarap talaga. Lechon baboy ramo.
Wala yung
Kaso, hindi, kung tutuusin lang, hindi naman kita mapagbawalan kasi ibang sityo ka. Kasi sila utol, di ba tol, madalang na talaga kayong manghuli, no? Dahil sagana naman sila sa akin sa ulam, pati sa bigas, dalawang sako. Pero yung sityo Bulilat parang
Dati po, nagtatrabaho ko sa daan ko, kaso lang nagpahinga ko muna, wala akong maipon.
Walang maipon. Magkano ba sahod mo sa pamamasukan dyan?
Minsan po, 4,000 po.
Isang buwan? Isang buwan?
Hindi po, yung mga ano po, yung nagtatrabaho sa
Ayan, litsunin natin. Tumulong ka sa paglilitsyon, ha. Akin na yung 1,500. Binibiro lang kita eh. Nangiinis lang tayo ng ating mga basher. Magaling si Sotto eh. Dalen, kumuha ka ng ano dyan. Bigyan mo ng 10,000. Ayan. Pero ito, hindi na ako bibili. Ngayon lang ha. Kasi nagdala ka. Ngayon kung makakahuli kayo, doon nyo na lang katayin.
Sabihin ko na lang.
Kasi kaya ako lang bibilin, kasi syempre para kumita ka. Bigyan mo ng 10. Bilangan mo ng 10. Oh, hawakan mo to. Oh, isa-isa la pa. 10,000. Oh. One, Two, ha?
Pero payong.
Three, <laughs> four, five, six.
7, 8, 9, 10.
Ay, ulitin ko ha, hindi talaga ako bumibili ng baboy ramo. Kaya ako lang yan babayaran sa'yo ngayon. Pero ngayon, kung makakahuli kayo, huwag niyo nang dadalhin dito, ano? Kasi may ulam naman, marami tayo ulam lagi dito, tol, eh, no? Pero ano, pag nakahuli kayo, ano niyo na, lutuin niyo na. Kasi hindi ko naman Wala akong karapatan para pagbawalan ng sitio nyo eh. Oh, kami kasi hindi ko naman sila pinagbabawalan, pero medyo nakokontrol yung pangangaso nila utol kasi nga marami kaming gawain ngayon, pagtatanim sa paggawa ng poso. 'Di ba, tol? Mm. Pero tulungan mo muna kami. Para maiuwi mo yung ano, yung mga laman loob para mailuto mo. Ano? Oo, para may ulam ka rin mamayang gabi tapos may pera ka, gamitin niyo ng maayos yung pera niyo ha. Bilhin niyo ng puhunan sa pananim. 'Di ba?
Pambili ko yung palay ko dyan para wala pang tinim.
Oo. Oh. Pero idol kita sa buhok mo, ang ganda. Sana all.